Welcome to Poplife! Sa dami ng kainan sa Maginhawa, may mga lugar na simple lang sa labas, pero kapag tinikman mo, ramdam mo agad ang puso. And it's me, Nina. Dito lang yan sa G G S S. Gala-gala, sarap-sarap. Isa na dito yung Urban Chick. Walang paandar, walang arte, pero ang lasa, swabe, maalaga, at pamilyar, parang ulam na hinahanap-hanap mo pa uwi. At ang pinakapanalo, affordable, presyong estudyante, pero ang kalidad, pang comfort food level. Sa bawat kagat ng manok nila, may kwento. Kwento ng mga simpleng lutuin na pinipiling pagandahin. Hindi para ipagyabang, kundi para ibahagi. Dito sa Urban Chick, hindi lang pagkain ang binabalik-balikan, kundi yung pakiramdam na may lugar ka. Kaya tara, samahan niyo ako. Tikman natin kung bakit marami ang nahuhulog dito sa chick na to.
Hi sir, ano pong pangalan niyo?
Frankie Giang.
Fran, kayo po ang owner ng Urban Chick.
Yeah, uh, actually kami ng wife ko.
Wife niyo. Paano po kayo nagsimula?
Uh, we started way back twenty thirteen. Uh, we started out parang garage lang muna, garahe. We started with around, I think around four tables. Parang ano siya, mom and pop. Ano, kami mag-asawa lang muna.
Oh.
And siya yung nag-isip ng menu. We started with around less than twenty items eh, sa menu. Mga, uh, roughly mga ten items.
Saan po located yun nung una niyong pwesto?
Dito rin. Oo, oo, oo.
Ah, dito rin.
We
Ito po, ilang years na po siya dito?
twelve, twelve, thirteen years.
thirteen years na.
Oo.
Grabe, tagal na rin na. Ano po naging inspirasyon niyo?
Kung ano lang yung favorite na yung binabaon ng mga anak namin sa school.
Mm.
Yung ano, pasta, ah, o yung mga favorite.
Yung mga favorite na mga anak niyo, yun ang naging inspirasyon.
Oo.
So ano po mapapayo niyo sa mga gustong magnegosyo?
Hard work, tas determination, tapos lot of ano, patience.
Mm-mm. Patience talaga, no?
Oo, dahil kasi when we started, yung first few months, medyo abot ka sa point na medyo disappointing yung results na ano.
Oo, kasi hindi mo pa alam kung dadami ang tao, o dudumugin ka, or mahina ang benta, di ba?
Oo. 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 Tapos talagang tiyaga lang. Then after siguro yung mga third month, fourth month, doon medyo dahan-dahan pa.
Dinudumog na kayo.
At dahan-dahan lang, dahan-dahan pumipick up.
Dahan-dahan. So guys, ito nga at nag-order kami ng kanilang bestseller. Ito yung Brandy's Chicken Tenders na meron siyang waffle, may chicken tender, tapos may mac and cheese, may fries, at may nacho salad pa. Tapos meron siya ditong sausawan na cheese sauce and gravy for the chicken. Itong chikwet. Ito yung kanilang chicken sandwich, pero instead of bread, gumamit sila ng croquette. Yung potato siya, tapos dinip fry. Grabe, tignan nyo, oh, napakalaki. Tapos ito, mabibili mo lang siya for only two hundred pesos. At ito namang Brandy's Chicken Tenders, mabibili mo lang for only one hundred sixty-nine. Tapos nag-order rin pala ako ng milkshake. Kasi masarap to sabayan ng milkshake. Ay, ayan na! Ito na yung in-order natin. Thank you! Ito yung in-order natin, chocolate milkshake. Uh, diba? Busog-busog na naman tayo ngayon. Wala na naman diet-diet. Paano ako magda-diet nito?
Mm. Wow! Manamis-namis at syempre milky. Ngayon, itry naman natin itong kanilang chickwet. Oh. Mm. Mm. I-try na natin tong Brandy's Chicken Tenders kasi kanina pa talaga ako tinatakam dito eh. Malaki-laki rin na. Tapos for only one hundred sixty-nine, napakasulit nito. Dip natin dito sa kanilang gravy. Wow! Mmm! Mmm! Ang sarap ng gravy. Ang sarap din ng pagka-marinate ng chicken nila. Yung chicken nila, para siyang lutong bahay. Simpleng seasoning lang na nilagyan lang ng kalamansi, salt, pepper. Ang sarap. Bagay na bagay dito sa gravy nila. Wow! Tapos, napaka-tender talaga ng chicken nila. Tamang-tama yung pagkakaluto. Try naman natin i-dip dito sa kanilang cheese sauce. Wow! Mm. Very simple na cheese sauce. Hindi maalat. Hindi siya matamis. Medyo creamy lang. Saktong-sakto lang. Mm. I'm sure magugustuhan to ng mga bata. Hindi lang bata, pati matanda. Tsaka talagang sobrang sulit nito, one hundred sixty-nine pesos. Grabe, busog na busog ka na dito. Mac and cheese. Mm. Very simple lang ng mac and cheese nila. Nacho salad. Kaya talaga nakakabusog tong meal nila na to. Ito daw yung talagang bestseller dito eh. Tsaka yung mga na-interview ko ng mga kabataan, ito rin yung lagi nilang ino-order dito. Mm. So kung ako sa inyo guys, pag napadaan kayo dito sa Maginhawa, make sure to try Urban Chick. Sobrang sulit at sobrang sarap pa.
Kumusta naman ang pagkain? Sulit po yung biniyahe namin actually kasi parang kahit mura siya, sobrang nakakabusog niya. Tapos naubos ko siya in a span of fifteen minutes. Wow!
Ano po bang operating hours nito?
Now we're open from eight o'clock up to eleven in the evening.
Mm-mm.
Yun yung operating hours.
At saan matatagpuan to?
Uh, this is located along ano, Maginhawa Street, dito sa Sikatuna Village.
Mm-mm.
It's one ninety-five Maginhawa, right across uh, Robinson's Easy Mart.
Everyday po ito open.
Yeah, every day.
Urban Chick on G S S!